R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Abi.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh, Daryl, ikaw mga na. Dali, dayon. Oh, naunsa man ka? Nganong gilan ba man na nimong pultahan?
Kaniha ra ko sige chat nimo, pero wag gyud ka mo reply.
Na ako'y gibuhat nga assignment, good. Wa ko makabantay sa imong message.
<laughs> Nakay gibuhat nga assignment? Or may gikauban kang lalaki dinhi sa imong boarding house?
Unsay laki ba, uy? Nagpataka naman lang kagbuka ng imong baba, uy. Wa ko'y lalaki nga gikauban dinhi.
Tugan lang!
Wa lagi ko'y gikauban dinhing laki. <sighs> Murag dili naman kita magkasinabot, uy, Daryl. Maayo pag magbuhag na lang ta. Pila ka adlaw naman ron nga wa na magpakita si Daryl nako. <sighs> Giseryoso siguro niya ang akong giingon nga magbuwag mi. Ta, bahala siya, uy. Oh, naamay ni message nako. Just sent ang pangan. <laughs> Kalingawan ko nag-reply, be.
Kumusta?
Okay ra.
Salamat ha, naging friend ka ko.
<laughs> Okay ra, uy.
Um, abi, di ba sa ko ang imong uyab na makigstorya ka sa laing lalaki?
Aw, masuko to ron kung mahibaw. Pero naglalis man meron.
Ah, ah, uy, ano man?
Ang gamay ra gud kaayong mga butang gud.
Hmm. Ah, sige lang, basin ma-okay ra mo.
<laughs> Maayo unta.
Ah, manawag lang unya ko nimo, bi ha? Kung may time ko, duty pa mugod ko.
Ah, sige, Jess. Amping.
Abi na kog dili na ka magpakita nako.
Di na bitaw unta ko mapakita nimo.
Unya? Ngano ni amang ka?
Gimingaw mo ko nimo.
Sa muka sige kiskis diha uy.
Ay, bisag gimingaw ta niya.
Naba diha uy.
Tinuod bitaw nga gimingaw ko nimo. Unsa mo ka eh.
Hmm? <laughs> Daryl, ayaw ba?
Thank you, ha. Ah, salamat.
Ikaw ha? Nakuha gid ko nimo ha?
Nga naman ay, love man ka nako.
Ayaw ba ako pasagdi, Daryl ha?
Di lagi, promise.
Ha? May nahitabo ninyo sa imong uyab?
O, Jacent. Huwag ko makabalibad, uy.
Ah, nga sa ato pa, okay na di mo? Hitabo naman ninyo.
Okay na lang.
Ah, abi, naa ko'y isulti mo.
Hmm. Unsa man na?
Bisan og may nahitabo na nimo ug sa imong uyab. Pero, abi, love pagyapon di ka.
Panguyab na ning imo, Jacent?
Obi, pero ay kabala ka. Okay ra ko nga, di na masugton. Ang importante nga, nahibaw ka nga love di ka.
Jacent.
Recorded by Xthunder Gaming.
Pila naman ron kasi mana ang nakalabay? Wa man gyud magpakita si Daryl nako. Akong sawayan og kontak, be.
Nanawag lagi ka. May tuyo ka?
Hmm. Unsa ko na pagkasulti ha? Mura naman tag dili uyab ana.
Mutana ra ko kung may tuyo ka ba nako?
Nahibong lang ko nga nang wa na ka magpakita nako.
Busy ra ko eh.
O kung mao nang wa na kay panahon nako. Magbuwag na lang ta.
Oh, ikaw, okay ra pod. O sige, magbuwag ta.
Daryl.
Sa ato pa may chance na di ko nimo kay nagbuwag naman mo si Daryl.
Um, Jacinth.
Sugta na ako, Abi. Kay wala pa to kay uyab.
Sige na lang, uy. <laughs> O na, ako na kang gisugot.
Salamat, love.
Hmm? Love dayon?
Manay gusto na ko nga atong tawganay, love.
<laughs> Sige, good. Mao man ka ha.
Kumusta, love?
Okay ra, love. Ah, love. Na ako'y isulti nimo ba?
Ah, unsa man na?
Sakit man ang akong batang. Unya ang akong boobs, sakit pod. Nya labad kayo ang akong u.
Um, <clears throat> basig stress na ka sa imong eskwela. O di ba na, pasmo ka?
<sighs> Ambot ini, love, uy. Unya atong usang buwan. Wa na ko reglaha.
Basig buntis ka?
Hmm? Ngano gud tong mabuntis man ko? Nga kausa ra man tong nahitabo namo ni Darrell.
Pagpiti lang, love. Aron, sure.
Ah, sige, love. Manawag lang niya ako usab nimo ha. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan mahibaw ini si Jacinta. Love.
Oh, lo- love. Nganong naghilak man ka?
Mabdos ko, love.
Unsa? O kinsa may amahan? Si... Si Daryl ba?
Oh, love. Kay wa may laing nakahilabot nako. Buwagin na lang ko, love.
Di ka nako buwagan.
Pero mabdos ko. Ug dili ikaw ang amahan.
Ako ang mga amahan sa imong sabak.
Jacinta.
Pauli ko diha sa Leyte aron magbinyo ta.
Jacinta.
Sa tigisulti nimo, mabdos ka?
Oh, Darrell.
Ug kinsa may amahan?
Ikaw.
Mao ba?
Unsa may plano nimo?
Wa po'y plano eh. Pagkatawa lang no nang gimabdos nimo. Magsabot lang yata kung manganak na ka.
Darrell.
Kumusta naman ka?
Dili ko okay. Kano sa amin ka mo pauli?
December pa?
Hmm? Kadugay gud. Ang akong gusto nga ni ka sa dili pa ko manganak. Pauli na diri.
Ipamahimo, love, kay kuwang, kuwang pa nga akong kwarta. Huwat-huwat lang, gud.
Wa ko'y labot kung kuwang pa ng kwarta nimo. Ang akong gusto nga ni ka sa dili pa ko manganak.
Di lagi mahimo.
Akong mao na. May pagmagbuwag na lang ta.
Love.
Ayaw na kontak-kontak nako ha. Kay magkigbuwag na ko nimo.
Usa tong giingon mo, abi, mabdos ka. Ug dili manubag ang amahan na.
Opa.
Sa ato pa, munda lang kasi pag-eskwela.
Mao gyud ay mahitabo pa. Pasaylo ako ninyo, ma.
Da, pasaylo.
Pa.
Kalami bin panitan mo, na.
Ay, ay, ay! Dong! Ano na nagpasakit ang atong anak? Unsaon man na nato? Nahitabo naman na.
Pasaylo ako ninyo, ma. Pa.
Hey!
Pakatawhan na lang ng imong gimabdos, Abi. Bahala og way ilhong amahan.
Salamat intawon nga. Maayo ra ang akong pagpanganak. At imanon ko ning bata. Bahala na ugoy amahan. Oh. Si Daryl maning nanawag. Hello, Daryl.
Musta?
Ni ah. Nanganak bisag way. Way di barog nga amahan.
Nga ako bang apelyido ang gidaas bata?
Nganong imong mga apelyido? Nga wa man ka magpakita nako.
Esteban ay.
Daryl,
Ano ko man mo gipadang ako apelyido? Nga ako may amas bata.
dili ka ba makasabot? Dili nako mahimong ipada ang imong apelyido kay wa ka diri sa akong pagpanganak. Ha, ug mahimo ba? Ayaw na kog samuka, Daryl. Kay malipayon ako bisag wa ko'y laki sa akong kinabuhi. Dalion ako niya akong gibuhat. Kay karon taod-taod, mumata na ang akong baby.
Abi,
Ah, ma!
gawason na diha kay nangita nimo.
Ah, kinsa may nangita nako?
Kinsay nangita nako, ma?
Kumusta lang?
Uh, Jacent? Ah, nakatultol sa kadinhi, no?
Silingan ang butag barangay.
Ah, mao ba? Nganong niaday ka?
Ah, pwedeng maglingkod na ta aron makastorya tag maayo. Abi una, pasaylo ako nga wa gid ko makapauli atong panahon nga gusto ko nimong papaulion.
Um, okay ra, uy. Og, pasensya na ha nga. Giapura ka na kog papauli atong panahon na. <sighs> Aburido kaayo ang akong utok, gud. Kay, mga anak ko nga, way ilong amahan ang akong anak. Kay si Daryl sad, iya naman sa akong gipasagdan. Ah, pero okay ra. Nakadawat naman sa dang akong ginikanan sa akong kahimtang. Ngano diay tuod nga nagpakita man ka nako, Jacent?
Kay gusto kong tumanon ang akong gisaad nimo.
Jacent,
Mag-ipon ta. Aron magdako ang bata nga may ilhong amahan.
dili ka mauwaw sa mga tao nga magbuhi og bata nga dili imong dugo.
Wa ko'y labot ko sa may isulti sa mga tao. Basta dawat nako kung unsa ka man. Kay love kay ka.
Jacent,
Unsa man, love ba ko nimo?
wa pa man gud mawa ang akong gugma nimo.
Ako mao na, mag-ipon ta. Aron magdako ang bata nga may mama o may papa siya nga matawag.
Ah, salamat, Jacent.
Ah, Abi, I love you, love.
I love you too, Jacent.
Hindi man araw-araw na nakangiti.
Wa ko magdahom nga magkabalik pa mi ni Jacent. Sa pagkakaron, nagplano naming magpakasal. Dinhi na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kada mga higalang kaagi ni Abby nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, palagi.
Ngunit sa huli,
Ang mga kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.